Okay guys, silipin natin ang mga ka natin, mga alaga. So ito, ayan, may itlog. So ayun nga yung mga tinanggal natin, no? Ang dami, oh. So mga sayang na itlog. So ito, naglilimlim na uli. So ito yung nakain niya. So naglilimlim na naman uli siya. Ayan, so bago. So sipag nito mag-itlog. Yan. So ito, meron din yung mga similya. So ito, yan, meron din, naglilimlim. Ito, tanggalin na natin to. Sayang. Okay, so dito naman, op, sana. Hmm. Op, sana yung dalawa. Ayun, oh. Hmm. Hmm. So ito, inakay dalawa. Ganda ng kulay. Tingnan, oh, oh. Ang ganda ng kulay mo, ah. Kamukha mo yun, ah. Oh. Para kayo magkapatid. Ang dali, ang dali. Shh. Ito ka lang. Hmm, ganda. So ayun, bumalik na. Ah! Dali. Ito isa, kamukha. Oh. Ayun. So G B H, umitlog na rin. So tingnan naman natin yung mga sa G B H. Oh, ito yung dalawang young bird ng ano natin. Saddle. Iitlog na naman. Mm, so, dalawang itlog. Isa. Uh-huh. Dalawa. So, gawin natin, lilipat na lang natin to dun sa... Ito, wala. Okay. So, yan, nagkarat itlog. Ito, lilipat na lang natin dun sa mga ho, sa mga racing natin. Ayan, oh. Dami.
Nandito kayo sa loob dalawa, ha? Pasok kayo, ha? Okay, so lipat natin. Ito yung G B H natin, dito na lang ito. So lipat natin para ah, makachamba tayo dito sa G B H. Ito mga racing to. Yan. Okay. So ito, marami na tayo na-collect to. Hmm. Okay, so thank you guys. Update ko na lang uli kayo. Ayan. Dami nila, bilis dumami. Ayan, oh, pati mga itlog nagkalat. So, magaling mag-alaga yung kwang ko ngayon. Okay, thank you guys.